Magandang umaga po sa lahat. Mula po sa Pamunuang Barangay ng Wawang Pulo sa pangunguna ng ating punong barangay, Edgar Agustin, at mga kagawad ay bumabati sa inyo ng masaganang bagong taon. Paalala lang po, mahigpit pong pinagbabawal ang paggamit ng paputok at anuman uri ng boga. Inuulit po namin, bawal po ang magpaputok at paggamit ng boga. Iwasan po natin at mag-ingat. Maraming maraming salamat po. Ng paputok at boga. Mag-ingat po tayo. Iwasan po. Maraming salamat po.
Sir, bante.
Ngayon, na masaganang bagong taon.
Woo! Happy New Year!
Sa pangunguna po ng ating punong barangay, Edgar Agustin, at mga kagawad. Paalala lang po, ang lahat po ay pinag-iiwas na gumamit po natin ang paggamit ng paputok. Mag-ingat po tayo. Maraming salamat po.
Mamaya pa po.
Magandang umaga po sa lahat. Mula po sa Pamunuang Barangay ng Wawang Pulo ay bumabati sa inyo ng masaganang bagong taon. Paggamit ng anumang uri ng paputok at boga.
Oo, pakwan.
Maraming salamat po.
Prutas, bilog.
Morning. Magandang umaga po sa lahat.
Mula po sa pamunuang barangay ng Wawang Pulo, sa pangunguna po ng ating punong barangay, Edgar Agustin at mga kagawad, ay babati po sa inyo na masaganang bagong taon.
Oh yeah.
Paalala rin po, pinagbabawal po ang paggamit ng anumang uri ng paputok. Iwasan po natin gumamit ng anumang uri ng paputok.
Isang magandang araw po. Isang paalala mula sa lahat po ng uri ng paputok ay pinagbabawal, pati na rin ang paggamit ng boga. Maraming salamat po at mag-ingat po tayong lahat.